So eto nga pala mga tol, nakachamba ako kanina dito sa Japan Surplus malapit sa amin. Go Onger Engine Sentai. Sabi nung nagtitinda, goods na goods pa daw yung condition nito. Daw may mga fold at creases sa box, okay lang kasi di naman tayo maarte sa box. Tsaka ang pinakamaganda rito, sabi nung seller, nung tinesting niya to, gumagana pa daw. So tara, check natin. So eto na nga. As you can see, wala talaga siyang mga scratches, paint chips. Talagang pristine condition pa siya. Tsaka ayan o, intact pa yung contacts para sa battery niya. So tingin ko naman, hindi naman nagsisinungaling si kuya nung sinabi niyang gumagana pa to. Pero ganun pa man, tara, testing natin. So ayun nga, gumagana pa. Napaka-solid nito. Nabili ko siya ng five hundred para sa dalawa. Binebenta kasi sa akin to ni kuya kanina, three hundred each. Pero sabi niya kunin ko na daw dalawa eh. Bibigay niya daw sa akin ng five hundred. So ayun nga, napakagandang condition. Hindi ko na-testing yung isa pero ganun pa man, hindi na ako magrereklamo for five hundred. Tas yung isa, alam kong gumagana. Kung mahilig ka sa Sentai, napakagandang addition nito sa collection mo. Solid.